Magandang hapon saindo, mga kamangyan. Ang maulan nga Friday. Kaon, kaon. Ari na naman ako, nagagulo saindo nga wall. Kaon na kita. Daing bangos. Daing na bangos. Kamo mga kamangyan, hay ayaw kamo magpagutom-gutom. Masisira ang buhay nindo. Kumaon lang kamo kumaon. Alagaan ang lawas. Di ba, Ate Gina?
Correct.
Di puro trabaho, ya gutom. Ang tumari ba to?
Walang trabaho, tapos gutom.
Oo. Sayang.
Mahigos ka man, gutom ka man.
Aba.
Uli ni Inoy.
Mahiguson pero gutom.
Amon. Hugod-hugod, gutom.
Ospital, ano mo, maski mahugot, maski mahigos ka, kung gutom ka, pero Ospital.
Amo. Ospital na. Oo. Kang. Oh, saging. Bangos. Gulay. Ito.